Anong hamon ang mga hinarap nyo sa paggawa ng pelikulang ito? Kasama nyo pa pala, first time ang inyong anak.
Oo. Well, sa akin, ang main objective is, uh, okay, Brillante, but uh, can you get Andy also as my daughter in the film? Um, baka hindi siya mag, mag-blend. No, no, she will. I know my daughter, she will blend.
Mm-hmm.
Kung gugustuhin, kung gugustuhin niya. Because I see her na walang makeup, walang ayos, and rugged, and kaya niya.
Malaking regalo raw ang pagpasok nila bilang nominee sa main competition ng Cannes Film Festival sa taong ito. Paano nyo ho nalaman na nominated sa Cannes ang Marosa?
Three weeks before, they will uh, send you an invitation. Of course, si Brillante is master of that. And Dan Brillante called me up, o, pasok tayo sa Marosa. Di syempre, ang saya, ang saya-saya.
Mm.
Si Andy una ko tinawagan, Beb, pasok ang Marosa sa Cannes. Ganyan.
Yes, yes.
Kasi we're not expecting, at least man lang, any part of Europe will do.
Mm-hmm.
But Cannes, sobrang big deal. So sige, ah, tuwa, di ba, ganyan.
Aha.
Kasi ang hirap pumasok dyan eh.
Pero yung pagiging Best Actress category, does it auto automatic na ho yun?
Kasama na yon. Automatic yon, oo.
Lahat na.
Pagkatapos ng film, nagkukulitan kami. Oh, mananalo ka dito ng best actress. Sabi niya, ano ka ba? Huwag mo, ano, baka mausog. Sabi ko, eh ikaw, kung yun yung stand mo, basta ako tingin ko, mananalo ka dito. Sobrang powerful talaga, especially yung, yung last scene niya. Ang galing-galing niya.
Ilan sa mga kapwa nominado ni Jaclyn para sa Best Actress Award ang Hollywood celebrities na sila Charlize Theron at Kristen Stewart. Pero sa benteng aktres mula sa iba't ibang bansa na katunggali niya sa award, si Miss Jaclyn pa rin ang pinili ng Cannes jurors.
Tapos biglang, and the winner for Best Actress is, ganun lang talaga. Hindi walang the nominees, walang ganan.
Right, right.
Pakita ng ganito, pakita ng hindi. Diretso, mabilis ang pang pangyayari.
Na, ano yung nasa isip niyo nun?
Wala.
Wala talaga.
Laglag.
Blanco. Oo.
Blanco.
Oo.
Joy lang talaga. And I hug Brillante. Um, I reach Andy, uh, Andy na, then the ano is saying, can we please proceed?
I saw that. You were reaching out to Andy. Oo.
Can we please proceed?
Sinabi ko din sa kanya, ito siguro yung makakalaban mo, ayan ang makakalaban mo, gano'n. So, uh, hindi naman yung one hundred percent expected ko na siya yung mananalo, pero uh, kumbaga meron siyang chance na ma- makakakuha ng award. Mm.
Sa karera niyo ho ba, um, pinangarap niyong pumasok sa isip niyo na mananalo din ako ng international award?
Hindi ito. Hindi ang Cannes. Kasi ang hirap sungkitin ng Cannes, ng artista. Napakahirap, alam ko yan, dahil yan ang tina-target namin. But hindi, hindi namin matarget, hindi, mahirap sungkitin talaga yan.
At nung nasa entablado na kayo,
Ayun na, talaga, we hug, Andy and I, we look at, we look at each other, simultaneous lang yung pangyari, nakikita ko na lang doon sa YouTube.
no prepared speech.
No, of course, wala. Kahit sa Pilipinas, hindi ako nagpe-prepare ng speech.
Nothing, ano?
Dahil sa parangal na nakamit, inililinya na ngayon si Miss Jaclyn sa iba pang Pinoy Pride, gaya ni na pambansang kamao Manny Pacquiao at Miss Universe Pia Wurtzbach.
Kung nakapagbigay ako ng pride sa country natin, ay naku, napakasarap din ng pakiramdam. Dahil naisabay ko pala sa, sa, sa sambayanan yung aking panalo.
Nung nanalo si Jaclyn Jose, it's the celebration of the Filipino actor. Hindi lamang the Filipino actor, kundi the Asian actor dahil she is the very first Southeast Asian actress na manalo. She is internationally recognized, hindi ba?
Pero para kay Miss Jaclyn, hindi nagtatapos sa Best Actress Award na ito ang kanyang passion sa pag-arte, kundi dagdag inspirasyon niya raw ito para mas lalo pang pagbutihin ang sarili at magbigay sigla sa industriyang kanyang ginagalawan. Ito bang pagkakaroon ng Palme d'Or, anong validation ang nakuha niyo ngayon?
Isang malaking achievement lang. Ganun ko lang siya ilalagay. Hindi ko rin sinasabi na ako yung pinakamagaling. Na, na tiyempo lang ng naibigay ng Panginoon yung pagkakataon na yun sa akin.